Isa sa mga tagapagtaguyod ng TVL Education sa ating lungsod. Isang guro na hindi lang nagtuturo ng skills, kundi buong pusong gumagabay sa kinabukasan ng kanyang mga estudyante. TESDA Certified Trainer at Assessor, may anim na national certificates, isang master teacher at kahit may PhD na, patuloy pa rin sa pag-aaral. At bilang pagkilala sa kanyang dedikasyon, isa siya sa mga nakasama bilang Stage 2 qualifier sa Outstanding Secondary School Master Teacher, isang bahagi ng pagdiriwang ng 10th DepEd Calabarzon Gawad Patnugod. Kilalanin natin ang huwarang guro mula sa Tanauan School of Fisheries, Ma'am Maricel C. Morante. Magandang araw, Tanauan City, at welcome sa programa kung saan una ang bawat Tanaueña. Ako po si Mia Susena at samahan niyo po ako sa programang kikilala at magbibigay inspirasyon sa bawat Tanaueña. Ma'am Maricel, magandang araw po. Kumusta po kayo ngayong araw, ma'am?
Magandang araw po. Ayos naman po ako ngayong araw na 'to.
Okay, and Ma'am Maricel, kumusta po ang pagiging isang guro sa Tanauan School of Fisheries?
Okay naman po. Masaya po maging isang guro sa Tanauan School of Fisheries.
Alright. And Ma'am Maricel, growing up, pangarap niyo po ba talaga na maging isang guro? Like, nung elementary po tayo, tinatanong ng mga teachers, ano po ang gusto niyo maging?
Yes po.
Sinasabi niyo po ba, "Yes, gusto ko pong maging isang guro"?
Yes po. Nung elementary pa lang po ako, since kinder po ako, naging pangarap ko na po talagang maging guro. Kaya po nung nabigyan po ako ng chance na makapag-aral, so hindi na po ako nagdalawang isip na piliin ang kursong teacher.
Ayun, align na align po pala, ma'am. And narinig rin po namin na kayo po ay nagtuturo ng TVL. So, ma'am, bakit po sa dinami-dami ng mga subjects na pwede nating ituro sa ating mga estudyante, ito po ang inyong napili? Is this something close to your heart, ma'am?
Bali po, nung po ako ay nag-aaral nung college, so nung pumili po ako ng kurso, mas pinili ko po yung TVL kasi hindi po ako nakasigurado na baka balang araw magiging teacher ako. Kasi naniniwala po ako pag TVL, hindi lang po pagiging guro ang magiging trabaho ko. Pwede po ako mag-apply sa ibang bansa, pwede po ako mag-business.
That's right po, because TVL stands for Technical Vocational Livelihood. And this is more on skill-based, ma'am.
Yes po. Yes po.
Tama po ba? And ma'am, we would like to know also how long na po kayo sa pagtuturo?
Bali po, sa total po, bali may 12 years in service na po ako. So 4 years po ako sa San Pedro National High School at 8 years naman po ako sa Tanauan School of Fisheries.
And simula po kayong napapunta sa Tanauan School of Fisheries, ang inyo pong tinuturuan ay TVL.
Yes po.
Okay, so senior high school po.
Yes po.
And ma'am, sa alam naman po natin, pag sinabi nating TVL, napakalawak po ng subject na ito.
Yes po.
Bukod po rito, may mga iba't iba po siyang specialization.
Yes po.
So ma'am, ano po yung pinaka-favorite nyo na ituro sa inyong mga estudyante?
Pagdating po kasi sa TVL ay halos lahat naman po. Nagkataon lang po talaga sa fisheries po ay ang ino-offer po doon ay bread and pastry, food processing na kung saan ay yun po ino-offer sa akin. Mas naanohan ko po siya, mas gusto ko po siyang ituro yung bread and pastry and food processing.
Ayun. And ma'am, sa Tanauan School of Fisheries po ba, ilan po yung mga subjects or TVL programs na ino-offer dito?
Meron po kaming anim. So meron po kaming agri-fishery, so aquaculture, meron din po kaming food processing, meron po kaming bartending, FBS, cookery, and bread and pastry.
Wow, ma'am, ang dami po pala.
Yes po. <laughs>
And lahat po ba ng ang mga subject na yun ay nadadaanan nyo o naiituro nyo sa inyong mga estudyante?
Meron po kasi kami mga sa senior high school na kada SEM po ay iba-iba po yung specialization. For example, pag kumuha po kayo ng FBS, so meron po kayong isang SEM sa FBS, isang SEM sa bartending at isang SEM sa bread and pastry.
Opo.
Sa cookery, ganun din po. Bali, tatlong specialization po yung nakukuha nila. Pag food processing and aquaculture, yun lang po yung maano nila, grade 11, grade 12, same lang din po na aquaculture and food processing.
Opo, kasi hindi naman po natin po pwedeng aquaculture isasama natin sa food processing.
Yes po, yes.
Tama po. And nakakatuwa po, ma'am, kasi hindi po masasabing ako ay bartending. Sa bartending lamang po ako.
Yes po.
Kundi po pwede pong umikot ang mga estudyante, madaming skills.
Yes po. Marami pong matututunan yung bata pagdating sa skills kasi po ay hindi lang po iisang specialization yung napapag-aralan ng mga bata.
Ayun. And tama nga po na kapag sinabi nilang sa senior high, graduate ka, you are industry ready. Ika nga, pwedeng magtrabaho after senior high.
Yes po.
And ma'am, also, you are, aside from being a TVL teacher, si Ma'am Maricel din po ay isang Master's degree holder, at the same time ay may doctorate din si ma'am.
Yes po. Yes po. <chuckles>
Wow, ma'am, talagang ang galing naman po. And aside from that, ma'am, kayo rin po ay nagte-TESDA trainings.
Yes po.
So bakit mo, ma'am, kahit na meron na kayong master's degree, doctoral degree, bakit po parang continue pa rin po kayo sa inyo pong pag-aaral?
Bale po naniniwala po kasi ako, 'pag po yung skills, yung continuous po yung aral natin skills, mas malawak po, mas marami po akong mai-she-share na knowledge and skills sa aking mga estudyante. And yung pong pagiging doctorate ko po, naging goal ko po kasi yon bago pumasok ng college yung aking anak ay dapat tapos na po ako ng doctorate.
Oh, wow. Talagang sa part po ng anak niyo, nakaka-inspire din po.
Yes.
Kasi si mommy, she never stops learning. Tama po ba?
Opo.
And nakakatuwa rin po na nagiging ehemplo rin po kayo sa inyong mga estudyante, di ba po ba?
Opo.
And paano niyo po, ma'am, nai-instill yung value na ganito na sa inyong mga estudyante na hindi lang natatapos sa school ang pag-aaral?
Yes po. Kasi po, isa pong binibigay ko pong halimbawa sa kanila, yung pong ginawa ko po na kahit tapos ako ng college, tuloy-tuloy pa rin po ako. Kahit po ngayon marami na rin po akong NC, tapos graduate na rin po akong doctorate. So, uma-attend pa rin po ako ng mga workshop na kung saan nakakakita po ako ng iba't ibang techniques at additional kaalaman na pupuwede kong gamitin sa aking pagtuturo. So, wala naman pong masamang mag-aral kasi po, maha-harvest naman po natin yang balang araw.
Eh di, tama po. Tama po. And syempre bilang teacher, ma'am, kailangan continuous learning pa rin po tayo para may bago rin po tayong kaalaman na maibigay sa ating mga estudyante.
Yes po. Yes. Yes po. Yes po.
Wow. And also, ma'am, above all, congratulations because si Ma'am Maricel po is Stage 2 qualifier sa Outstanding Master Teacher in Secondary Level. And this is, ma'am, a part of celebration for 10th DepEd Calabarzon Gawad Patnugot Awards.
Yes po. Thank you po.
Congratulations po, ma'am.
<chuckles>
And ma'am, matanong ko lang po, paano po ba ang awards na ito? And ano po ba itong celebration na ito sa 10th DepEd Calabarzon Gawad Patnugot?
Bale po, nagsimula po kasi yung laban, yung para po kasing hindi ko po sukat akalain talaga na na dito po ako hahantong kasi po nagpasa lang po ako una sa school namin na lumaban po ako ng most outstanding sa Gawad Alubsanay sa school namin and pinalad po. Then after po noon, yun po pala ako ilalaban sa division sa Pugay Tanaw at hindi ko rin po ina-expect na ako rin po pala ay makakalusot na magiging most outstanding master teacher. And nakakatuwa naman po kasi sa dami po ng master teacher sa division, ako rin po pala ay panlalaban ng regional. So, Gawad Patnugot. So, napaka-ano po kasi noon kasi, hindi po kasi madali ang pumasok pagdating sa Gawad Patnugot, lalo't na nasa stage 2 qualifier po kami. Kasi bago po kami maging stage 2, may mga kailangan po kaming puntos na ma-meet para po kami ay ma-qualified sa stage 2 qualifier.
Okay. And ma'am, ano po ba yung mga puntos na kailangan po ma-reach ng isa pong master teacher para makapabilang sa stage 2 qualifier?
Pag sa Most Outstanding Master Teacher po, stage 2 qualifier, kailangan po namin maka 70% sa regional po.
And ma'am, saan po ito kinukuha? Ito po ba'y kinukuha sa mga projects na na-implement niyo po sa school?
Yes po. Sa mga projects and programs po na nagawa po namin sa school, kung paano po kami nakatulong sa mga estudyante, sa stakeholders, and sa school po.
And ma'am, pwede niyo po ba kaming kwentuhan ano po yung mga certain projects or programs na na-implement niyo po sa inyo pong school?
Bali po ano, marami po kasi akong project. So, nagsimula po ako sa project set from pandemic po na every Saturday, nagte-training po ako ng mga bata kasi naniniwala po kasi ako yung skills ay kailangan matutunan ng bata since na-miss na po ng bata yun ng pandemic.
Opo.
So, pinapasukan ko po siya na Saturday. And pag bakante ng bata, pinapasukan ko po. Meron po akong project set. So, meron din po akong project basket na kung saan tinutulungan po nito ang mga estudyante sa financial po nilang pangangailangan sa bread and pastry. So, nagkakaroon po kami ng libreng performance activity ng aming mga estudyante na hindi na po talaga kailangan gumastos ng bata. So, sa food processing naman po, meron po akong project skills na same lang din po, para hindi na po sila gumastos. And yung mga product po namin, ma'am, ay binebenta po namin yon para po sa ganon ay umiikot po, kumikita po yung projects.
Opo.
And yung mga projects din po yun, yung mga kinita po namin, unang-una ginagamit po namin sa mga expenses sa mga bata kapag sila ay nagpapa-NC2 assessment.
Opo, kasi nangangailangan po ito ng fee, certain fee.
Yes po.
And nakakatuwa po, ma'am, ano, kasi yung mga estudyante niyo po, hindi niyo lang po sila tinuturuan ng skills.
Yes po.
Kumbaga at the same time, tinuturuan niyo rin po sila sa kung paano mag-business, kung paano paikutin ang pera.
Yes po. Yes po. And sa katunayan po, marami po kami mga estudyante na kahit nagka-college sila, nagbi-business po sila. Kasi nga po ay yung mga skills na natutunan nila nung sila ay nag-aaral pa.
Talagang nai-ready niyo po sila paglabas ng senior high, industry ready ang mga estudyante ng Tanauan School of Fisheries.
Opo. Opo, industry ready. Opo.
And ma'am, mabalik po tayo since this is one of the highlight ang pagkakaroon niyo po ng award sa 10th DepEd Gawad Patnugod. So ma'am, Patnugot rather. So ma'am, kanino niyo po iniaalay ang award na ito?
Unang-una po kay God kasi siya po lagi yung parang nagbibigay sa akin ng lakas at gumagabay sa akin araw-araw. Pangalawa po sa aking mga estudyante kasi sila po yung nag-challenge sa akin paano ako makagawa ng programs, paano ko po sila tulungan. At pangatlo, yung family ko po na lagi nakasuporta, lalo't higit sa aking mister, ayan, na lagi pong naandyan, laging sinusuportahan ako. At sa akin po lalo't higit, sa aking mga kasamahan sa Tanauan School of Fisheries, sa Senior High School family, na todo suporta na number one po sila talagang, sila bumibili po ng mga product ng mga bata. Sinusuportahan po nila yung projects.
Oo.
Wow. And alam niyo po, Ma'am Maricel, thank you po for that. And natunghayan natin ang pagiging isang guro ay hindi lamang isang trabaho, bagkus this is a commitment at malasakit na rin sa paggabay at pagpapatuto sa mga estudyante na hindi lamang makikita sa libro, but bagkus skills. At magbabalik ang programa kung saan una ang bawat Tanaueña.
Tanaueños, may eGov ka na ba? I-download na ang eGov PH app, ang one-stop app para sa government transactions na mabilis, ligtas at nasa kamay mo lang. Sa isang app, nandito na ang lahat. Digital copy ng national ID, direct access sa GSIS, SSS, Pag-IBIG, PhilHealth, BIR at PRC. Local services ng Tanauan City tulad ng Tanauan City website, eBPLS, Real Property Tax Payment at Fire Safety Inspection System. Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Diretso kang makakapagpadala ng concern sa Malacañang. Mabilis ang tugon, diretso sa tao. Philippines e-Travel System. Safe and easy travel registration. E-Report para sa mga emergency at incident reports saan mang parte ng bansa. Lahat ng kailangan mo sa gobyerno nasa isang app. Walang pila, walang pabalik-balik at walang stress. I-download na sa Play Store, App Store at Huawei App Gallery. eGov PH App, serbisyong gobyerno, mas pinadali, mas pinabilis para sa bawat Pilipino. Para sa mas magaan at mas maaasahang public service, eGov PH na.
At nagbabalik ang programa kung saan una ang bawat Tanaueña. And Ma'am Maricel, alam naman po natin, ang pagiging isang guro, hindi po siya smooth sailing.
Yes po.
And we would like to know po, Ma'am Maricel, ano po yung mga challenges na kinaharap niyo po bilang isang TVL educator?
Okay. Bilang isang TVL teacher po kasi na ang number one talagang problema namin talaga ay financial po ng mga bata. Kasi po ay nakakaranas po kami dati, ako po bilang isang guro, dati po na nade-delay po yung performance activity ng bata kasi ang reason ng bata, wala pa silang pera, hindi pa sumasahod yung mami nila, wala talagang pag-ambag. At nakaka-experience din po kami na yung bata yung ma-absent dahil nahihiya, dahil wala siyang pan-share. So, nagsimula po akong mag-program para po masolusyonan yung mga problemang yan. So, yun naman po yung Project Basket and Project Skills. So, wala na pong dahilan yung bata para po hindi sila makapag-perform at wala na rin pong delay sa akin para hindi ko po maituro yung mga different skills and competency po na dapat matutunan ng bata.
Alright, and alam naman po natin, ma'am, sa TVL talagang this is more on project and activity based.
Yes po.
At napakalaking katulungan po ang ginawa niyo pong mga programs about this. But ma'am, aside from that, gusto rin po naming malaman ano naman po ang suporta o tulong na natatanggap niyo po sa ating Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang si Attorney Cristine Collantes.
Ay, malaki po yung naitutulong ni Mayor Sonny Perez Collantes and Attorney Cristine Collantes. Lalo't higit po sa pagsuporta sa aming mga bata pag po sila po ay nagpapatesda. Kasi po ay nasasagutan po ng LGU, ng local government po, yung mga expenses po like assessment fee and other expenses po ng mga bata namin sa TESDA. Ilang taon po namin na naging partner talaga si Mayor at ako po ay lubos na nagpapasalamat kay Mayor dahil napakalaking tulong po nun, lalo't higit po yung nakikita ko po yung tulong po ng Mayor natin sa ating mga estudyante na halos lahat po ay may financial assistance at may mga talaga pong uniform fee, uniform po na talaga pong malaking tulong sa mga bata. So yun po ay talagang saludo po ako kay Mayor sa tulong na ibibigay sa amin sa mga bata.
Alright, nararamdaman po ng mga estudyante, lalo na sa mga TVL ng Tanauan School of Fisheries, ang pag-agapay at tulong po ni Mayor. And aside from that po sa LGU natin, meron pa po ba kayong ibang mga partnership sa labas or support na nakukuha from them?
Ay, meron po. Gusto pasalamatan na rin po.
Sige po, ma'am. Go ahead po.
Okay po. Pasalamatan ko na rin po yung mga partners po namin sa TESDA. And also po ay yung Mom's Way, Pelmico, and also lahat po ng mga partners namin sa immersion. And gusto ko rin pong pasalamatan yung tatlong barangay na tumutulong po sa amin. Ang barangay ng Maugat, barangay ng Ambulong, at barangay ng Bañadero. Lalo't higit kapag po nag-a-assessment kami, ay natutulungan po kami ihatid yung mga bata namin sa assessment kung saan po may assessment. For example, yung last po namin ay Biñan.
Biñan pa po, Opo.
Napakalayo po. Tapos po yung ano po ay Lipa po. So kahit papaano ay nahihirapan kami sa service ng mga bata. So tinutulungan po kami ng tatlong kapitan ng nabanggit ko pong kapitan. Thank you po, mga kapitan.
Alright, and bukod po pala sa ating Mayor and Attorney Cristine ay meron pa po kayong partnership sa labas.
Yes po. Opo.
Alright, and Ma'am Maricel, alam naman po natin na hindi madali ang magturo ng skill-based education sa mga estudyante ng Tanauan School of Fisheries. Ngunit mula sa suporta ng ating Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang leader ng kababaihan, Attorney Cristine Collantes, TESDA at iba pang mga partners, mas napapalawak at nabibigyan ng oportunidad ang mga kabataan ng Tanauan School of Fisheries. At magbabalik ang programa kung saan una ang bawat Tanaueña.
Tanaueña.
Tanaueños, may eGov ka na ba? I-download na ang eGov PH app, ang one-stop app para sa government transactions na mabilis, ligtas at nasa kamay mo lang. Sa isang app, nandito na ang lahat. Digital copy ng national ID, direct access sa GSIS, SSS, Pag-IBIG, PhilHealth, BIR at PRC. Local services ng Tanauan City tulad ng Tanauan City website, eBPLS, Real Property Tax Payment at Fire Safety Inspection System. Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Diretso kang makakapagpadala ng concern sa Malacañang. Mabilis ang tugon, diretso sa tao. Philippines e-Travel System. Safe and easy travel registration. E-Report para sa mga emergency at incident reports saan mang parte ng bansa. Lahat ng kailangan mo sa gobyerno nasa isang app. Walang pila, walang pabalik-balik at walang stress. I-download na sa Play Store, App Store at Huawei App Gallery. eGov PH App. Serbisyong gobyerno, mas pinadali, mas pinabilis para sa bawat Pilipino. Para sa mas magaan at mas maaasahang public service, eGov PH na.
I'm in a sweet spot. I'm feeling good. The sun is shining. I knew it would. The world's a playground. I'm in the clouds. Let me show you what it's all about. Check it out. I'm gonna light it up. Yeah, I'm gonna light it up. Check it out. I'm gonna light it up.
At nagbabalik ang Tanaueña. And Ma'am Maricel, ano naman po ang gusto nyong sabihin o di naman po kaya ay hikayatin po natin ang ating mga kababaihan na pasukin ang larangan ng TechVoc o di naman po kaya ay maging isang guro na katulad nyo?
Yes po. So, gusto ko po sabihin sa mga kababaihan, lalo't higit po sa mga mommy po, na wag po silang matakot na kuhanin or ang specialization na TechVoc or mag-take po sila ng mga TESDA sa mga NC2, lalo sa mga mommy. At yung mga mommy naman po na magpapaaral ng kanilang mga anak, na sana po ay matulungan po kami na magpaliwanag sa mga bata na hindi po mahirap maging TVL at bagkus hindi rin po gastos ang TVL, kundi ito po ay may pera sa TVL. So sana naman po ay magkaroon po sila ng linaw about dun sa TVL na hindi lang po pang school, Pwede po siyang pambahay, pwede rin po siyang pang ibang bansa.
Alright.
Yes po.
And Ma'am Maricel, for our last question, ano po ang ibig sabihin sa inyo ng pagiging empowered Tanaueña?
Masaya po ako na mapabilang po sa Empowered Tanaueña. And masasabi ko po sa pagiging isang Empowered Tanaueña ay ito po yung mga babaeng huwaran sa pagiging responsable, matatag, at yung mga may makabuluhang nagawa sa ating lipunan.
Alright. And Ma'am Maricel, at this point in time, binibigay po namin ang space na ito para po may gusto kayong pasalamatan o di naman po kayo i-shout out sa atin pong programa.
Sige po.
Please go ahead po.
Okay po. So, gusto ko pong pasalamatan ang ating butihing Mayor, Mayor Sonny Perez Collantes, sa ating pong na pamunuan ng LGU, sa aming pong SDS, Sir Nicolas M. Burgos, sa aming pong ASDS, Dr. Giancarlo A. Paita, sa aming pong BSA, Dr. Shirley Seaman, sa aming pong Head, Sir Don S. Avelino, at sa lahat po ng aming kasamahan sa Tanauan School of Fisheries, Senior High School Family, thank you so much po. At lagi po nating tatandaan sa TVL, kasanayan ngayon, kabuhayan bukas.
Alright, and Ma'am Maricel, once again, thank you so much po sa pagpapaunlak ng inyong oras para makasama kami sa ating programa ngayon.
Yes, po.
And alam niyo po, Ma'am Maricel, sa naging kwentuhan natin ngayong araw ay talagang pinakita niyo na ang pagiging guro, hindi lamang siya isang trabaho.
Yes po.
Bagkus this is an advocacy and commitment sa paggabay ng husto sa inyo pong mga estudyante. At nabanggit niyo nga po, ma'am, napakaganda na ang larangan po ng TVL ay hinihikayat po natin sa atin pong mga estudyante, sa atin pong lalo na sa mga kababaihan.
Yes po.
Sapagkat sa TVL, kasanayan ngayon, hanap buhay para sa bukas.
So,
Alright. And sa ngalan ng ating butihing Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang leader ng kababaihan na si Attorney Cristine Collantes, mabuhay po ang bawat Tanaueña sa ating lungsod ng Tanauan. Abangan po natin ang susunod na episode dito lamang sa programa kung saan una ang bawat Tanaueña. Siguraduhin din pong nakalike and follow sa ating Facebook pages, TanauanCGTV, GAD Tanauan at Mayor Sonny Perez Collantes. Siguraduhin din pong naka-follow sa ating YouTube channel, City Government of Tanauan. Muli, ako po si Mia Susana at kasama ko po ngayong araw si Ma'am Maricel C. Morante, Stage 2 qualifier sa Most Outstanding Secondary School Master Teacher Awards. At ito ang Tanaueña.